Magandang tanghali po. Nai po at pahinga muna ng paggagamas ng kaingin, yang init. Mamaya po uling mga alas 3. Ako'y nakikinig ng Papa Dudut. Dati po ay si Matar, ngayon Papa Dudut na.
Salamat, mahal. Ilapag mo na lang muna dyan sa lamesita. May tinitingnan lang ako dito sa cellphone ko.
Something ang init. Aba, wiri-wiri.
Maganda po din naman, at mahangin-hangin.
Oo naman. Halika, tabihan mo ako dito sa sofa.
Nakakaantok.
Ito, tingnan mo. Mga picture namin kanina sa daycare na sinend ng nanay nung estudyante kong nag-birthday. Doon kasi ginanap kaya may pa-party para sa mga bata.
Siya daw ay nakikinig na lang ng Papa Dudut na yung bigay ni brother na radyo ay talagang libangan tuwing tanghaling kainitan ay hindi mo na magagamas.
Oo, 5 years old na siya, mahal. Tingnan mo ibang picture niya. Ang cute!
Siya manonood ng Papa Dudut.
Kikinig. <laughs>
Tayo muna po ay lalala. At pagkakainit lumabas. Kailangan ay sa loob ng bahay pag na rin kainitan. Ako'y nagdadahon, sa hindi po alam ang ganari, ari po ang sinasabing nagdadahon.
Ang Jita.
Nai po, medyo malapad-lapad na oh. Maya-maya po ari tapos na. Ay na.
Na si Jita.
Nag-uwi po. Yan. Ikot. Ari po, kulang pa oh.
Yeah.
Hanggang dun ay. Oh, nai po ang bungan. Kanyang kainit ay kailangan sa loob muna ng bahay. Naay po ang aking mag-ulo o ay naghahanap ng mag-uulo. Wala pa namang uuluhan. Oh. Eh, sinanlite po. Yan. Magandang hapon, inanlite. <laughs> Yan po ay talagang magandang maganda ba naman beauty beauty. Yan po ay ilang taon ka na inanlite?
70.
70 years old. Yan po ang aking taga-ulo. Naay po siyan, ayan, ng pagkagandang babae. Siguro po yan ay nung kabataan ay talagang lalo na.
Ay, kalo.
Abay, 70 na po ay tama po ang itsura. Oh, yan. 70. Yan, nung ganda pang babae.
Ay, ngayon na daw yung mga Amerikano.
Ay po, bilog na. Oh.
Yan, ganda na.
Yan, bilog na po ito. May eylet pa ikot. Oh. Ito po'y lulupian naman, ganari.
Ganda na. Lulupian.
Oh, mamaya po ipapakita ko sa iyo pagpaikot ng ganari ay may lupina.
Nakakakontent.
Naipot na ay lulupian daw naman ng aking mag-uulo.
Ay, ari po'y maalam din ay. Talaga po ari, ari po ang antigo.
Lahat naman, kumbaga lahat naman.
Antigo rin na rin maglalala talaga. Ay di na siya daw po may maglulupi. Oh. Iya po yan.
Ayan, ayan.
Ang galing at siya ipuputok-putok pa. Tamo po.
<laughs> Ah.
Oh, yan. Oh, ay. Para po bang nagmamakinilya nung una, yung typewriter.
Mm. Ah.
Oh.
Ah.
Tok, tok, ay natunog.
Sabi ni Kuya, bay, ba't kaya inato no?
Oh, yan ang galing po niyang maglala. Yan po lagi kaya hindi na naglalala ng sarili niya ay aayaw ng maglinas.
Ayan.
At siyempre nga po ay iba na pag naedad na, ay siya daw po nahihirapan na. Ay di ganyan, pag po yan ay napapunta dito, ay nakikiganyan, nakikilala, at yan po ay talaga pong yan ay hilig nga ay.
Marami, marami nang, hindi, marami nang nasa to. Oo, tapos nakikisawsaw. Hilig nga ay, kumbaga ay yung talaga yung, oo.
Basta't siya ay lalala, ay yan po yan ang bilis pa man din.
<laughs> Hindi, at talagang pag ako ngay suloy ay talagang paspas nga.
Oh, at natunog-tunog talaga.
At ya, kaya naman nauubos, kaya natatapos agad ay. Maya may abayarin na ano si ay <laughs> talagang. Yan ang kumot.
Yan ang galing. Ari po yung inuluhan ah, yan, ganari.
Hiling-hili sa iyo.
Ari po yung inuluhan.
Para ba ako hiling-hili sa iyo na ako walang nilalala?
Ay, ari po ay hindi basta isasaklob din, ari po'y babalikin pa.
Oo.
Babalik ta rin pa po ari din eh. Yan, ganyan po. Yan ay binabaliktad din eh. Sa hulmahan, din eh sa kahoy.
Baka akala ay, oo, akala ay basta itutupi.
Yan po'y binabaliktad.
Oo.
Para po maganda. Oh, yan. Pagkabalik, ay di saka po itutuping ganon. At yan po ay itutupi. Dini, may pinakanggiya na. Oh.
Sarap ng hangin.
Yan. Tapos ay di saka po dadahunan yung kaninang ginawa ko kanina. Oh. Iya. Ari po yun, yung ganun, naisi ng liti. O ya, matatapos na, maya may tapos na.
Paano ba may dadalawang dalawang paraan.
Ari po kaya ipinapakita ko lang ay po basta hindi pa marunong. Pero yung pong maaalam ay meron po talagang mabilis, ay mas mabilis pa sa akin.
Ay.
Ay ari po ay di doon po sa mga hindi maalam ay di ganari po ang panggagawa nito, sambalilo.
Ay, talagang parang minaman eh. Dun sa, yun ay,
Talaga pong ito yung mga maaalam ay yan ang bilis. Oh, para po bang mga makina, ang mga kamay.
parang baliwala.
Yan ang gagaling manggawa ay ako po'y masagal ay. Kaya lang po di ganit, pinakikita ko po ba sa inyo, ito po'y para doon sa mga hindi maalam kung paano ito ginagawa, ito po'y ganito.
Hindi, paano nagiging sombrero.
Kung paano nagiging sambalilo. Ay, matatapos na inang liti yan. Oh, yan.
Ayan ay maghupong na.
Hupong na po. Oh.
Ito po ay tiyaga-tiyaga lang talaga. Ito po ay ang magaganito yung matyaga. At pag hindi po ay matyaga ay talagang hindi po magkakaigi. Tiyagaan po lang talaga.
Hugpong na.
Yeah, ay hugpong na. Talaga pong naay at talagang parang sabi nga po ay wala lang, tuloy ang istorya.
Tuloy ang istorya maya may sundo. Hindi man lang ikaw. Lalo't yan na rin nga lang. Ayan ang ganda't natimbon. Nung una ang paglalala ay hagis ko pagkakatapos.
Yeah. Tapos na.
At yang,
Yan po isusuksukan naman.
yan.
Ari po isusuksok naman ari.
Tusok.
Ganari. Ito isa-isa. Ito isinusuksok. Para
Nahanay yung panuksok.
mapinis.
May napataon ba naman?
Ito nga po'y maraming proseso. Kaya sabi ko sa inyo, tiyaga talaga.
Hoy, napataon ba naman?
Sa hindi nga maalam ay dapat ay tiyaga.
Napataong walang putulin ba naman na
Yan. Ay, yari na po. Tapos na.
Tapos susuksok na.
Susuksukan na laang.
Dapat ay may pang suksok.
Shout out nga po pala sa mga marunong gumawa na re. Yeah.
Dapat ay may
Magsasambalilo, maglalalala. Ako'y may mga bisita, una ay.
475 po. Sino ba?
Oh, mag-hi naman kayo. Ari po si Pamangkin.
Ha?
Oh, si Lolet, nag-aabon.
Sino ba yun?
Ari po naman yung aking magandang bisita lagi, si Inang Leti. Ari po ay si Amang Jose, yan ang kanyang asawa. Oh, mag-hi ka nga Amang Jose.
Hello!
Yan, iya.
<laughs> Nagbablog si ate.
<laughs> Iyan po ay talagang yan ay mag-asawang sweet na sweet.
Are parang wala rin.
Kahit saan pumunta lagi ang magkasama.
Ito ate ay underwire din. Meron din siyang bakal.
Bay, naambo naman. Kanina'y
Na ano?
Ba yung ating damit?
pagkainit-init, bigla namang umambon.
Ay, hindi maano.
Oh, ay tuyo na.
Ayun,
Teka't yung kay Nining sapatos ay... Utin mo, ay sorry po.
Puti. Aba, ay are ito. Ay, ang ganda na rin.
Gusto mo yan? May bakal nga lang ate.
Nabasa ang sapatos.
May bakal. Aba, ay 4, 4,
Naipot na niningin ni si Inang Leti ng mga bra. Oh. Ay, talaga naman. Kita mo po naman yun at kahit medyo old na ay ang gusto yung bra ay abon.
4,
<laughs> Talaga.
Kaya nagkakakalog nga.
Gusto mo yun ate. Ito yan, may dala ako niyan.
Oh, maganda ari at dalawa agad.
Kaso, ang size niya ay isa lang ate yan. Yan ay isa, ah ito dalawa, oo.
Hindi. Ari nga, oo nga, para nakakatuwa din.
Hindi yung kanina sabi mo.
Ang masipag kong pamangkin. Yan, ang aking pong apo at ari pong mag-inang ari <laughs> parehong bagong gising naman.
470. Yan ha, sa catalog.
<laughs> Hi nga, bebe. Hi. Ba, pagkaganda ni bebe. Mag-hi muna, bebe namin. Oy, ayaw, ay.
Wala sa
Wala pa po sa mood at bagong gising.
34 lang po yan ate.
Pero yan po'y talagang bibong-bibo.
Sikip.
Mamaya isasayaw na yan.
Ari, kasya.
Ano nga, bebe?
Ang pagdating din eh, na ano, 38 talaga.
Ano? Oh, yatamot oo daw mamaya at bagong gising pa ay.
38.
Si nanay.
Hala, hala, magmerienda kayo. Nya ay lulit yun.
Oo, naay na.
Naay na nga ah. Naay na nga at ako'y nagko.
Bebe, ikaw. Ay, bakit si Bebe hindi nakain?
Ano ay
Parang bago yung cellphone ni ate at nagbibideo.
Oh, hindi, ito'y luma.
Oh, ay di kun ay pala, magkaano nga.
For ano ate yan? For...
Ano ba ang 4? Wala namang 4.
Yan ako nga pahingi din ng tubig.
Peanut lang ang gusto.
Nalimutan pati ang tubig mo doon.
Sarap.
May 38 nga ari na ang tama sa akin. Ano na may 40 ata ay.
Hindi, sa pang mataba tayo nag-order.
Oo,
Ay, ikaw ay payat.
may aron may mataba din ah. Hindi.
Yes,
Sarap ba, Bebe?
Hindi aron na.
Hindi malamig ba, ate?
hindi, kahit hindi malamig.
Igi ang hawak.
Yung aking kun ay yun ang bibigyan ko. Susunod sa aking tatapusin. Talaga siguro yung sure na 38.
Pag <laughs> lumaki pa ay.
Hindi ko nga alam eh, bakit ba't ito nasa pang big size nga?
Ang napaka yan, ang laki.
Dito ka na lang ate mag-order. Sa may bakal. Kasi parang pang...
Lang, yung maliit lang pero malaki yung cup.
Oo.
Kasi na ay, oh, up to 38 to 38 din. Pero hindi, ito eh, ano eh, meron din ako mga ganito ay. Hindi naman siya pang mataba.
O baka naman ano lang, pinta lang.
Baka sa pinta lang siya mataba. Hindi ko din naman ito nakikita ay.
Ah. Ay, wala nang tasty si mama.
Dadating na lang ito sa akin.
Inubos na ito.
Kain na ako. Mamaya, pabili ka kay daddy.
Akin yun.
Chat mo si daddy. Sabihin may bumili.
Akin yung dulo. Gusto ko dulo.
Ano kasi nakalagay na full bag?
Ay.
Hindi ka pa, baby, naghahay. Mag-hi ka muna. Dali. Ay, ayaw talaga niya. Wala pa sa mood.
Tinitignan kasi ano, ay yung tinapay talaga.
Sa isang balagbag.
<laughs> Balagbag.
Ako pala istoryang istorya. Ako pala may bayaran din. Ah, walang iya, nalimot ako.
Magkano ate?
Yun na, lahat na.
Ah, lahat na baga. May aran man akong nilagay na ano.
Para ako'y wala nang utang.
Mangutang ka uli.
Panibago uling utang.
Oo.
Mga minsan uli. Ah.
Mangutang ka na. 180.
Nalilibang sa istorya na alaala ko, ako nga pala ay <laughs> meron ding hulugan. Naipot kaya ako'y naglalala.
Sa'yo ate, magkano?
Ay talaga pong may rin po ba naman panghulog?
100.
At nayari si pamangkin ay talagang linggo-linggo dadaan.
Ah, kailangan mo na ano, 100 mo na sa'yo.
Ay ako'y napipilitan pag minsan ba naman, yan ang gaganda ng dala.
Ay di, bal, 50, 55.
Napipilitan kumuha.
Oh.
Kaya maigi rin po ang nalala at di may ihulog.
Ate ay vlogger na ngayon. 1, 2, 3, 4. Ate, 14.
Ay, nakipagkapit bahay na po.
Hindi, baka maigi nakapagmarites na.
Ah!
Abay, wala nang tayong minarites.
Nakapagmarites pa.
Oo.
Ay, eh.
Yan.
Nanay, at napasarap na po ng istorya. Inabot na na po ng hapon. Inabot na ng hapon sa pag-ergo.
Madalang aray. Hindi rin naman ay iba'y may pagkakataong napapalimot pa rin. Madalang naman.
Aba!
Pero
Ay, nahatsing! Eh, eh.
sadyang unti eh. Ito.
Hala po, Inalite. Salamat sa iyong pangangapit bahay at talagang kami napapasaya mo ng husay.
Tatalon. Oo. Talagang tatawa na ng gano'n.
Hala po, hala. Ingat.
Oo.
Todo ang payong at naambon-ambon na aba pagka pagkainit-init biglang umulan. Yan, nagyao na po ang aking kaergohin. Talagang mga minsan uli. Po, salamat po, hapon na. <laughs>